Sorry makaka, wake up so early, no? So ngayon kakay, unexpected kasi pagligo namin kay ligo mi kay giubo mi. Kumayong ang ubo, nagwayo sa tambal. Oh, luto namin magkakay, no? Luto ng rice. Another rice para luto no na pa diri. Manok. At yan.
Humba.
Humba. See ya.
Aming handa mga kakay, humba. Ya, gitimplahan na namo no og humba na ang humba, gibutang patis, onions, garlic at uh, magic sarap.
Kaon sa tagpan magkakay.
So, yan now, yan tapos na asukar atong humba no. Ayan, basta masa mas timbang atong ang lasa sa atong humba. Ayan, gimix pa, gi-check mix na to na, last the last atong ang manok. Butangan og bombay. Ayan, gipinipino. Ay, ato rang i uh, tawag ani mira eh, pero basta gikuan na na para molusot ang panglasa. Butangan na siya patis, gitimplahan mo og marami mga uh, onions ug garlic para malusot jud ang lasa. Gibutangan og itlog upat ka buok and gimix. Yan, di lang butangan og ano ah um, kuan uh, sa chicken fried kay no kuan mo siya, mabasa siya, so kailangan hiwalayin natin yun before ilunod yun. Eh, eh yan na kamot lang na limpyo na tong kamot ha.
Longos ay video call.
Gitag-ang ang atong humba makakay nya. Ano, naglusot na nagbuka-bukal na ato na para hintayin na natin ito pamaluto. Yan, baka human na ito pong humba makakay no, duha man itong kitakangon humba ug manok, idungan na nato no kay dagdagan na jud oras. Ayan, gilunod jud ang manok no. Oh, di ba? Ayan, magita gilunod ng manok kakay. Yan, niluto na nga itong manok. Ayan, ito rin po ang isda na to babunan na dalo na.
Hello, hello, hello mga kakay. Good morning. At so ngayon mga kakay, no? Ito lang outfit natin sa pangligo, ano? Padung dito. O pa, ambak na ko sa dagat. Mura to ang usara, di ta mag-swimsuit. Kay sunog ta. So, simple lang among ginano, no? Duha ra ka kasi sudan, humba ug manok. Ayan na. See you sa dagat, guys.
Karon nagsakay nami og jeep padung sa Talisay sa padung dagat na amo ambakan og naabot nami diri sa Talisay.
Nakarating na kami sa Talisay. Punta na kami sa dagat. Kakain na kami sa public beach. Say hi.
Daan patungo sa public beach mga kakay, no? Eh, maglakad-lakad ta pilang minuto, mga five minutes lang lang pala maglakad mo kakay. Ayan, naghirapan ako mag-video dito kasi nas kay Lin, nakupos na ako, bisa pa, oh, mas maganda ba dito, oh, may kuwan park paan pa, no, mag-standby-standby ka din, okay kayo, di mas-standby ka din, kung may mga pagkaunan, bisag muligo ka, pwede ka makapalit dito, oy, nalaghay kay mo baligya barbecue di, oy, yan na may da, na may magpalit, di na mo, no need na, da ba may pagkaon, no need na, oy, kay mahagin palito, palito nun diha. Oh, nagdara mi mo ay nagluto ra mi mo humba og manok o save na kayo kay mahamang entrance sa kuha two hundred man. O ito na yung dagat ng kakay, no? Walang tao kasi weekend. Kami-kami lang okay kaayo makaliklok ra jud mi, wala jud mga uh, mga kuan diri, mga namikira kung unsay unsay buhaton namo diri o ambak na oy. O dito na mga kakay. Nandito na mi sa ah, naabot kami sa beach. Ayan na magkuan sa mi, no, mag mag, mag eh langgap mang hangin ba? Ang hangin sa fresh kaayo sa kabuntagon sa dagat. O sa kailan excited siya mulangoy. Eh ligo lagot eh. <laughs> Itom ka. O pagkatay kaon yung ambak na ka. Bitaw so excited kasi kailan ligo no. Hindi kay gutom pa taon no, wag anda pa taw katong angay-angay andamon magpikaw mulambak na dyan ka sa dagat. O bitaw mga kakay no, kay na diri naman mi. Yung ligo-ligo. O ito nang hamong handa magkakay o. Buwa mo lagi open no. O ito na manok. Yan, ito yung isang mga sinugbang. Magsugba pa mi kakay. Ilaw pa to. Diri mi magsugba. Lapit na kilid lang makakay. Okay, libre ra na magsugba makakay. Nagkapo sa kakay, gutom naman ko. Mutag unggoy si dagsaging. Na ito na yung kuha naman kayo noon. Kanin, maraming kanin. Oh, nice sauce tayo sa sawa na to. Kalami o soft drinks. Ah, sarap ng kuha ng kakay no. Kahit konti lang. Masaya at masarap. Eh, chill, chill lang ba? Ano pa kaon na mi makakay eh, ano? Gistos la na mga tao na. Oh, kaon na mi. Ngaon ta. Oh. <laughs>
Go! Marimar! Aw! Ako po si Marimar. Iho sa tabing dagat. <laughs> Ah, ako namumula. <laughs>
Hello mga kakay, maayong hapon.
Hi guys. Maayong hapon guys.
Oh, yeah, uuwi na kami mga kakay. Tapos namin na maligo mga kakay, no? Oh. Sunog-sunog naman ang panit. Yan. Ready na kami mauwi. Bye-bye.
Sus, mabuling man.
Mga kakay, uwi na kami, no? Sa uwi namin sa bahay. <laughs> Sunog na na. Ang init pala kanina mga kakay. Yan, ito na yung tubig.
For watching, mga kakay, please subscribe and share for updates na upload ko. Ah.
Diha na, baby ah. Lag baby diha lang.